O Lena, nakasimangot ka na naman. May problema na naman ba? Uh, Aren't you proud of your work here? Masaya naman po ako, ma'am. Uh, siguro mas masaya lang kung kahati ko yung pamilya ko sa tagumpay ko. Family problem again? Ay naku Jet, pwede ba? Ilabas mo na nga itong kaibigan mo. Nakasimangot na naman eh. Actually, sinundo ko na nga siya Nabuti okay. naman at na pinayaga mo. <laughs> o nga pala ha, birthday niyan kahapon. Hindi niya binanggit sa akin. Lana, take the day off. You deserve it. Salamat po ah. <laughs> o, ikaw nang bahala dyan ha? Thank you. Now, it's my turn to celebrate with you. Jet, pasensya ka na. Wala talaga ako sa mood lumabas eh. Sige na, okay. Promise. This will be one of the most unforgettable post birthday celebration that you will ever ever have. <laughs> Tulungan nila ako set setup ito. Happy birthday! birthday, na sa na. Ito. <laughs> Happy birthday. <laughs> Salamat po. Oh, Ba't ba, ka parang naiiyak ka? Hindi eh, <laughs> Salamat ko ah. Salamat ho, Pinaparamdam niyo sa akin kung gano'ng mapahalaga sa inyo. Yeah. <laughs> ano naman? Na. Tama na yung drama. Sige na. Happy dali mag-blow ka. Wish! Wish! O, wait na, wait na. Picture mo na Oh, picture mo na tayo. nalaglag! Ako, salamat ulit Alam mo, tama ka. Ito talaga ang birthday na hindi ko makakalimutan. Well, I'm really glad that you liked it. O, oh, sige na, sige na. Alam ko na maaga kapukas. Umuwi ka na. Sige. Happy birthday. Salamat. Ingat ka. Mm. O, oh, umuwi ka na. Happy birthday. Thank you. <laughs> <laughs>